Good morning, guys! It's Sunday! It's family day! Nagluto si Mommy at Daddy ng breakfast. Wow, meron na tayong dinengdeng, tinola or tinola. Meron tayong dilis. At syempre, di nawawala ang kanin. Para sumarap yung dilis, lalagyan pala ni Daddy ng pinakurat. Pinakurat-rat. Ayan, nanonood ang lasa. Teka nga, okay na lahat. Sineset up na ni Daddy yung pagkakainan namin kahit nagpapasaway ako. Dito tayo sa tabi ni garden ni Mama ng Lizel. Last week kasi di ako nakasama. Nag-vlog si Mami at Daddy. Eh, nasa school ako eh. Tama nga guys, malamig dito eh. Fresh air at saka tahimik. Gusto ko po yung ganito. Bonding namin nila Mami at Daddy. Tara na, kain na po. Okay na. Naka-prepare na lahat. Please, gutom na ako. Tagal ni Mami at Daddy. Sorry po, magmamailo na ako. Gali la, mangan la. Mami, Daddy, tara na, let's go. Huwag niyong pinaghihintay ang pagkain kasi bad yun. Ay, sa wakas, kakain na kami. Let's go, go, go. Let's go, guys. Kakain ako ng tinolang manok na luto ni Mami, na may-ari ng garden ni Manang Lizel. Masarap pala yung malunggay, guys. Napasubo ako ng marami. Masarap pala ang fresh na gulay, lalo na pag galing sa garden ni Manang Lizel. O siya, tapos na kami. Naupot la. Thank you for watching. Peace out.